Kahit hindi sabay-sabay ay pumunta lahat ang anak ni Superstar sa kanyang puntod sa libingan ng mga bayani. Si Matet ang unang pumunta at sinundan ni Lotlot. Mismong sa araw ng undas, pumunta sina Ian, Kiko at Kenneth. Ayan.
Talbog!
Mm, kompleto, pero yun nga lang talaga. Ibig sabihin, ah, pumunta lahat pero hindi sabay-sabay.
Oo.
Unang pumunta si Matet. Siguro pumunta yata si Matet October twenty-eight or twenty-nine. Tapos si Lotlot October thirty-one.
Hmm.
Nung November one naman, sina Ke- Kenneth, Ian at Kiko.
Ayan.
Mm.
So, alam mo, gusto ko, B F F, sana halos sabay sila.
Oo.
Okay, nag-usap sila. Parang, pero ang balita ko, parang nagkita doon si Balot eh. At saka si Ian.
Ibabalita natin yan.
Di ba yun? Mama, lalaman mamaya, di ba?
Ibabalita natin yan. Oh, malalaman natin.
Pero alam mo, natutuwa lang ako din, di ba, na, pero sana kung ako, ha, sabay, may kanya-kanyang schedule ang bawat isa sa atin, di ba?
Mm.
Pwede sana nagtawag siya, oh, Matet, o sa A uno lang tayo dumalo kay Mami. Ay, kuya, hindi ako pwede. O sige, kami na lang kayo. Siguro, may kanya-kanyang schedule. Pero mas maganda sana in full force na sabay-sabay nagpunta. Kaya lang, may, gaya ng sabi ko, may kanya-kanyang schedule siguro.
Yes, kasi nga, imaginein mo si Matet, kung di ako nagkakamali, October twenty-eight or twenty-nine, siguro talaga may lakad si Matet na importante nung November one.
Oh, wala. May lakad ng correct.
Ganon din si Lotlot, kaya nauna na silang pumunta. Mm.
Kami pumunta kami ng A uno mismo.
Mm.
Pagdating namin sa kuya ko, Bulacan, B F F, tumakbo kami sa Pasig para kay mother at saka sa ate ko.
Oh. Yeah.
So talagang lagari. Okay kahit maglagari, ang hirap talaga dahil traffic-traffican pa. Pero kung yung mahal mo naman sa buhay ang pupuntahan mo, baliwala yung pagod.
Correct. At importante nga, inuulit ko, pumunta silang lahat, di ba, na magkakapatid sa puntod ng kanilang nanay.
Correct. At for sure, marami daw mga Noranians ang nakitang magkakapatid, di ba?
Mm. Ay!
Na, di ba? Nasira nga yung puntod niya Ate Guy. Ay, lapida, lapida.
Grabe! Ang dami mga fans ni Ate Guy talaga ang pumunta.
Correct.
Hindi lang noong November one ha, maski bago ang November one. At saka yung November two. Actually, si Ian, pumunta pa siya nung November two.
Mm. Oo naman.
Mm, kasama ang iba pang fans.
Correct, di ba?
Oo, pero maisi makasingit lang, may
Mm.
Ah, sige.
nagtatanong kung nagpunta raw ba si John Rendez.
Oh. For sure.
Ah, wala akong balita.
Wala balita.
Oo, kasi kung nagpunta yon, lagi ma- lagi may nakatutok talaga na Noranians doon eh.
May picture. Oo.
<laughs> Oo, na nagbabalita.
Correct. May picture, picture yan na may resibo, di ba? Kukunan.
Siguro, umiiwas na rin siya sa intriga or kung ano pa man or ano.
Correct. Pero, pero if I were him, ha, if I were him, wala naman siguro masama na pumunta pa rin siya dahil nga may pinagsamahan sila ni Ate Guy.
Mm.
Huwag na lang niyang pansinin kung ano man yung mga magsasabi. Eh, ba't pumupunta pa? Eh, okay lang kasi naging part siya ng buhay ni Ate Guy, di ba?
Pero malay natin, B F F, baka one of these days, pumunta doon si John Rendez at kakausapin ko siya, tatanungin ko siya.
Pero, ah, correct. Ay, talbog i-chat-chat mo, di ba?
Oo. Kung pupunta siya. Yes, correct.
Yeah. Hi, John. Did you go there to the cemetery?